Ay, ay, sorry. Halika, maupo kayo. Thank you, ha.
Congrats po, Mayor.
Ay, thank you, thank you, thank you. Ano, lumilinis na ulit yung hallway niyo doon sa ano? Sa gilid, yung pinagawa niyo dati. Oh, thank you, thank you. Oh, nag-alala pa kayo.
Sabi ni Mayor, dapat daw tinimpla mo na para sa kanya.
Hindi, hindi. Oh, thank you sa inyo. Basta, eh, busy-busy, araw-araw. Ang daming lilinisin eh. Oh, uh, it take uh, a lifetime to uh, establish into the heart and minds of our people that uh, kailangan namin mag... Uh, everyone should participate. Alam mo, Maynila, di baling luma. Basta maaliwalas o panatag ang pamumuhay. Tingin ko, yun naman ang ano ng tao. Eh, yung Pedro Gil, pinalilinis ko ulit kasi nilagyan nyo yung bubong yun, nirequest ko, di ba? O pinasarap lang natin yung nag-obstruction doon. Pero hindi, pinalilinis, pina araw-araw. Eh, isang araw, nasa Pedro Gil, pa Paura kami. Yung sa kabilang side yun naman, nandoon kami. Pabalik-balik kami. Magsasawa din sila. Mm. Kasi hindi naman ako magsasawa. <laughs> Until uh, ma-inculcate.
Hindi naman po, sir, nagre-request na a location, a relocation.
No, no, the, we cannot accommodate them in that area. We cannot, we cannot. It's a busy area. Mm. Tama, katulad yung ginawa ko sa ano, uh, Carriedo. Oh, yung Carriedo, non-negotiable. Yung Plaza Miranda, the square, non-negotiable. So that those who will go uh, on a Friday or regular day to the church will have an ease going to. Saka hindi na sila mag-overflow sa boulevard.
Yes.
O, sa square. Safe yung tao. Tapos, yung mga ibang area, oh, doon na lang kayo magtinda. Doon na sila. Pero kailangan nakabuka. Hindi pwedeng masikip. O sa Recto, di ba? Non-negotiable yung Recto, non-negotiable Juan Luna, non-negotiable yung Soler. O, pero doon sa Ilaya, Tabora, uh, Carmen Planas, so, makakapaghanap buhay naman sila. Live and let live. Sa Blumentritt, ganun din. Bawal sa Blumentritt. Pero sa mga gilid-gilid, nakapaghanap buhay naman sila. Hindi mo maakap lahat eh. You're trying. Kasi ang importante sa akin yung general public. Yeah, kasi naghahanap buhay din naman yung mga dumadaan doon, di ba? O, pagod sa opisina, pagod sa trabaho, uuwi na lang. Ganon din yung mga jeepney driver. Gusto na rin lang bumiyahe ng maayos. Sidecar boy, gusto rin lang bumiyahe ng maayos. You know, everyone is using the road. And live and let live lang ina-apply natin.
<coughs> Kaya may mga bagay na <clears throat> hindi talaga pwede. At may mga bagay na, o sige, for the meantime, diyan kayo. O, pero lilinisin nyo, ha. Okay. Yeah, hindi tayo tumitigil. Uh, we're taking advantage of the uh, dry season, uh, dry days. Uh, hukay ng hukay ng imbornal. Hukay ng hukay. Eh, lalo na doon sa inyo. Pag magsisimula yun sa Taft Avenue, pagtaas nun, papasok na lahat yun.
Yes, yes.
Power out.
Yes.
Uh, hmm.
Oo nga, Mayor, grabe yung baha lately, no?
No, grabe. Pero, eh, mukhang galit na si Presidente. Baka imbestigahan yung mga congressman ng Manila. Uh, uh, nakialam doon sa flood control project. Oo. Oo. Dapat naman talaga. Uh, hindi naman trabaho ng congressman makialam sa mga flood control. Uh, oh, eh, anyway, uh, we'll let the president, uh, ano, mukhang lalatiguin sila ni Presidente ngayon. Uh, panahon naman na. Uh, panahon naman na.
Ikaw naman, Mayor, always been black or white, di ba? Kasi sabi mong non-negotiable talagang off niya, di ba?
Oh, pag non-negotiable, non-negotiable.
Huwag niyo nang galawin niya.
Oh, wag na yan. Doon lang sa ibang area kayo. Eh, very complicated ang City of Manila. It's a very old city
And it's very big din po. Kasi,
uh, in terms of population. Uh, pagka may problema kayo, mag-abiso lang kayo. Uh, kinakausap ko ulit yung mga jeepney driver na wag bumalagbag ng bumalagbag.
salamat po.
Sabi ko, gumilid naman kayo ng konti.
Sa, Pe- sa Pedro Gil, Mayor.
Oh, I know.
<laughs> Alam nila you're back.
Talagang, uh,
<laughs>
ah, hindi, yung disiplina, it takes time eh.
Di mo
Uh, kaya sabi ko sa iyo kanina, magsasawa din sila kasi hindi ako magsasawa eh.
Yes.
Tsatsagayin ko, day and night, oh, hanggang gabi, madaling araw, umaga. Tiyaga-tiyaga lang. Uh, we should not give up on our people. They deserve better things from their government.
Yes.
Uh, yun naman ang ano natin.
Mayor, yung flood, you mentioned about the flood. Before, hindi naman tayo binabaha dyan sa Faura eh. But recently, the last time na I saw yung, ano din kayo sa Faura? Kasama niyo yung mga tao natin.
Mm.
Baka you may want to look also Adriatico. Nung bumaha, yung harap namin, Mayor.
Adriatico, <clears throat> Paco area, Ermita area.
Yeah. Sobrang,
Because the flood control that they build is not running. It's not functioning.
mm,
In Roxas Boulevard.
Oh.
yes.
May, may flood, kaya may binuksan kami doon ng konti. Tapos ang ginagawa ko naman ngayon, cushioning. Oh, by addressing yung whatever resources that we have, which is in this case, yung mga drainage system. Kasi in the beginning, ayaw maniwala nung mga taga-D P sa akin at saka ibang tao na, hindi, silipin nyo yung drainage natin. Sinilip namin. O di nakuha namin burak. Ngayon, alam mo, nakuha namin, pag nadaan kayo rito, tingnan, puro bato.
Oh, wow.
Kaya mga
So, ang ginawa dyan, ang duda namin, ginawa yung kalsada.
Solidify.
Oo. Yung kontraktor, di ginawa yung kalsada, di titibagin mo, gagawin mo yung kalsada. Di may pinagtibagan. Siguro yung kontraktor, gusto makatipid, hindi na nag-hauling.
Wall.
Ang ginawa, hinulog na lang sa sa imbornal. Eh, nakuha namin, no?
Yan.
Bukod sa plastic bottles. Yan. Eh, buti na lang, eh, hindi tumitigil ang inyong gobyerno, I mean, ang pamahalaan. So, talagang hanap kami ng hanap ng solusyon. Anything that we can create space underneath that will uh, cushion the level of water during typhoon. Oh, oh, yeah. Yun ang ano ko, yun ang, kasi yun ang kaya namin eh. Eh, the best way talaga is to have a better flood control. Eh, ang problema, pinagawa na ni Presidente, binigyan na ng pondo, o pinakialaman ng mga congressman, ayun, nagka-leche-leche. Ah, totoo lang. Eh, anyway, tingin ko malalatigo sila this time. Eh,
Mayor, meron pa akong isang request.
sure.
Oo, ang dami, no?
Sabi ni Mayor.
Hindi, I'm glad you're back.
Ah, oh.
<laughs> At least may nakikinig na. Mayor!
Happy, happy to be of service.
Hindi, sabi ko, hindi, yung sinasabi din, madali na lumapit. Mayor, ang dami na namang beggars, yung mga bata within that area.
Ah.
Minsan po ang nabibiktima, yung mga foreigners, yung mga ano na.
In fact, naalala mo bago ako mag-mayor, may mga poster yung mga restaurant, beware of pickpocket, ano,
Mm,
Yes, yes, yes,
di ba?
yes, I remember.
yes, yes.
Uh, papaikot ako ng pulis. Ah.
Sige po, Mayor, please.
Saka nagpapa-curfew na nga ako. Oh.
O yun, yung curfew, Mayor, di ba before?
Hmm. Uh, yung araw lang. Oh. Dinadayo tayo kasi nawala ng gobyerno. Dati kasi nag-alisan na yan. Eh. Eh ngayon, ibabalik ulit natin yung disiplina. Hopefully. Hopefully. Kasi naapektuhan yung mga turista.
Opo.
Eh, buhay natin yun, yung turista.
Opo.
Laking...
Tsaka nasa social media, Mayor. Di ba?
Mm.
Parang ang dating we're not, ano, controlling.
Mm. Ah. Sige. Oy, thank you rito sa tulong ninyo, ha. Halika, pa-picture tayo.
Konti lang yan.
Ha?
Konti lang yan, Mayor.
Halika, halika, halika. Dito kayo, dito. Padadala ko sa ano to.